Ito na guys. Ginagawa ko na guys. Oh. Oh. Bilog-bilog na siya guys. Ay, nakalimutan ko pa higa guys. Ipahiga yung cellphone. Ngayon, sobra-sobra naman yung palaman guys. <laughs> Ulo talaga itong amo ko eh. Sobra-sobra na yung palaman. Yung sambusang konti. <laughs> Ito na yung part 2 guys. Bilog-bilogin. Sa likod. Ay, baby. Ay, na. Tapos lalagyan ng gata guys. Yung lulutuin sa oven. Natrabaho to guys. Na pagkain.
Ate Linda, oh, gayahin mo naman to. Para meron kang ano, putahe na panibago. <laughs> Patatas, binalatan, nilaga, lagyan ng asin, yung tubig ng patatas, para magka lasa yung patatas. Tapos, magluluto ka na naman ng manok na parang giniling naman. Gigisa mo na naman. Parang ano siya ate. Ate Linda. Parang sambusa din pagkagawa yung ano, palaman. Parang sambusa. Tapos, pag natapos mo na itong magbilog ate, lagyan ng gata. Tapos lagyan mo na ng rekado yun sa taas niya. Lagyan mo na ng mga panakot mo na kung saka yung sample yung Magic Sarap, ganyan. Ikaw, kung ano yung mga panakot mo dyan. Pero, kahit ano na, kasi meron naman na panakot yung ano, yung manok. Nilagyan naman na ng ano. Pero kailangan mo pa rin lagyan ng konting asin sa ano, taas kasi yung ano, gata, walang asin, diba? Eh dito, hindi ko nalalagyan ng asin kasi hindi sila maano sa asin. Ayaw nila ng maalat. Mama Edi. <laughs> Mama Edi. Mama Edi. Kaya upload. Okay na, para may pang-upload.
Meron na akong pang-upload. Matanda nagluto ng ano, gulay. Kasi busy ako. Bahala siya dyan. Oh, masakit sa ano, batok. Sa batok, guys. Napagod ako kakalinis sa taas. Kasi puro buhok ng ano. Ano ba yun? Nagbalbas sila. Kalat. Kung saan saan. Lalo na yung ano, bunso. Kalat. May natira pa, guys. May palaman. Dumikit na yung ano, wala na. Tuyo na yung kamay ko kasi wala na ano. Puro patata na. Ay! <laughs> Tapos na, guys. Charan! Daran, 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 daran. Okay na, guys. Bye-bye na, guys. Magpipicture naman tayo, guys, para may pang-upload tayo sa FB. Bye!